Naku po, araw-araw quizzes, report at exams. Nakakatakot pa ang teachers kasi sabi nila nagbabagsak siya ng estudyante. Ito ang halos pang-araw-araw na aalalahanin ng mga estudyante ngayon. Nakakagulo nga ng isipan at nakakaubos ng lakas na parang gusto mo nang sumuko. Paano ba masusolusyonan ito gamit ang mga salita ng Diyos? Ngayon ay magbibigay ako ng 5 Bible verses na makakatulong sa inyo para lumakas ang loob mo na tutulungan ka ng Diyos at tiyak na mapapasa mo lahat ng exam at quizzes. At ito ang mga Bible verses. Una, makikita sa James chapter 1 verse 5, "If any one of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you." Pangalawa, makikita sa Philippians chapter 4 verse 6, "Do not be anxious about anything, but in every situation, by prayer and petition, with thanksgiving, present your request to God." Pangatlo, makikita sa Psalm 16 verse 8, "I keep my eyes always on the Lord. With Him at my right hand, I will not be shaken." Makikita din sa Genesis chapter 18 verse 14, "Is anything too hard for the Lord? I will return to you at the appointed time next year, and Sarah will have a son." At ang pinakahuling verse ay makikita sa Psalm 121 verse 2, "My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth." Wala pong mahirap at lahat posible po sa Panginoon. Kahit gaano man yan kahirap ang mga exams, kung malapit ka naman sa Diyos na gumawa ng langit at lupa, ay tiyak na mapapasa mo yan. Ang kailangan lang ay tiyaga sa pagbibigay oras sa study at doon ibubuhos ni Lord ang kanyang wisdom. Take note, ayaw ng Diyos ng tamad. At yun po ang nasa loob ng videong ito. Ako po si Kuya Pikot. Naway may napulot kayong aral at na-bless kayo. God bless and shalom sa inyong lahat.